Hi mga mami! Good morning! Kumusta, kumusta? So today, dito na kami. Dito kami ngayon sa trabaho. It's, it's my time. So, inaantay ko siyang matulog kasi, ah, matulog. Inaantay ko matuyo yung kanyang buhok para ipatulog ko na siya at kasi marami pa akong gagawin. And then look at that. Marami kalat. Ayan. Ayan. Kalat-kalat kayo today. Oy. Andun yung isa. Oh. Oh, diba? Nasan-san yung kalat? Kaya lang yan. So, yun. Hinihintay ko matuyo yung kanyang hair para pag tuyo na yung hair niya, ipapatulog ko na din siya kasi kailangan ko nang mamalansya. Kasi marami pa akong plansyahin. Marami pa ako. So, tignan na. Parang gusto kong matulog kasi antok ako. Parang kulang ako sa tulog. Ganun, sumasakit yung ulo ko. Ganun, something like that. Just. So, dance. So, maingay kasi may nagpukpukan dito sa kabilang kwarto. So, I think hindi makakatulog ng maaga mga bata ngayon kasi maingay. Meron pala ako bigote dito. Ayan. <laughs> So, yun mga kamami. Nahantay ko siya matuyo yung kanyang buhok para mapaligo, mapatulog ko na siya. Kasi, oh my gosh, marami akong plansya. Plansya nun. Ganun. Ganun siya, ganun yun. So, naglaro ang person. Naglaro siya. Walang magagawa. Marami siyang mga laruan na pwede niyang laruin anytime, anywhere. Yung isa naman, pinapatulog na yung kanya. Kaso lang, maingay dito, so hindi makakatulog yung alaga niya. So, ganyan lang yung posisyon namin dito. Yung work namin mga kamami, it's Monday hanggang sa Friday lang po kami dito. So, parang apat, limang araw lang kami dito. And then pag Saturday and Sunday, wala kaming pasok. So, parang day off namin. Minsan, meron kami work Saturday. Yun lang. And then, bukas ng gabi, bukas ng gabi, i, ano namin, i, i, uwi kami bukas. So, madilim. Ingay talaga dito. Natutulog. So, yun sa labas.
Ay, mainit. So, parang uulan dito mga kamami eh. Kasi nag, ano, mayroong panganod na parang uulan. Ayan, oh, maitim yung kalangitan. Parang magalit yung mundo. Parang gusto niyang umiyak. So, yan. So, ito yung kwarto. Ayan, makalat. Ito naman sa kabila. May napanday dito. Maingay. Ay. Dali. Hindi ko alam kung saan yun. Ito, maingay. Ay, dong. Panday sila dyan.